Talagang malaman.
Pwedeng lipstick. <laughs> Magandang araw mga kababayan. Ngayong araw ay lulutuan ko kayo ng talbos ng kamuting kahoy. At hahaluan natin ng isda. Napakasarap nito mga kababayan. Ito ang malimit naming niluluto. Ginagataan lang namin. Mabilisan na ulam ito. Dito lang kami sa tabi-tabi. Kapag wala kaming ulam, ito ang ginagawa ko. Halina mga kababayan, ngayong araw ay lulutuan ko kayo ng ginataan na kamuti. Kapag wala pang ulan, tag-araw, ito ang madalian namin na gulay. Sa tabi lang ito ng bahay namin. Papatong-patungin siya, tapos hiwain siya ng maliliit. Ganyan mga kababayan. Tapos siya papakuluan lang ng ilang minuto. Matanggal din yung kanyang katas para hindi siya pait-pait. Bago ito ay puro gata na siya. Mga kababayan, ito ang aking isasahog. Yan. Para siyang buhaya, pero napakasarap siya. Iniihaw ito bago ginagataan. Haluan namin ng kamuti. Hindi mawala yung tanglad pangpatanggal ng lansa. At luya, mga panghalo namin mga kababayan.
Hugasan na natin mga kababayan, ito ang ating isda.
Mga kababayan, atin na po itong ihanda ang mga gagamitin ng aming masipag na nanay magluto.
Mga kababayan, bibiyakin na natin itong nyug. Para sa amin mga kababayan, napaka-easy na lang magkudkod dahil nung mga bata kami, ito na yung madalas naming ulamin, mga gata-gata, tulad mga shells, masarap gataan.
Ito po ating lamasin ng ating gata. Yan, unang gata po ito. At gagawa pa po tayo ng pangalawang gata. Mga kababayan, tayo po ay magpapalingas na po para sa atin pong iihawan ng ating Isda na panghalo sa ating ginataan. Ayan, mga kababayan. Talagang gamitan natin ng gatong na tuyong-tuyo galing sa tabing dagat.
Mga kababayan, ihawin na natin itong isdang. Mukha siyang buhaya pero sa totoo lang, ang pangalan nito sa amin sa Kuyunin ay sunog. Ito ay nakukuha sa lambat. Sa inyo mga kababayan, anong tawag dito ang isdang ganito?
Atin pong pakuluan konti ang ating dahon ng kamuting kahoy. Mga kababayan, ito na po yung ating dahon ng kamuting kahoy. Atin na po itong pinakuluan ng isang kulo. Atin na po siyang pipigain para po mawala po yung kanyang katas kasi sa kanyang katas po ang kanyang pait. Ayan na po. Tapos na po nating pigaan. Atin na po itong gagataan.
Mga kababayan, ating isasalang na ang pangalawang gata. Pakuluin na natin ito. Tayo natin itong kumulo bago natin ilalagay ang mga sangkap. Ilalagay na ang sangkap. Yes. Ito ay ating papakuluan muna. Ating ilalagay na ang gulay na kamote. Ayan. Sunod na natin ito yung unang gata. Ilalagay na natin ang halong isda. Ayan. Napakalaki. Ayan. Titimplahan na natin ito. Ating titikman na kung okay na. Wow, sarap. Bango-bango. Mga kababayan, kain na tayo.
Thank you, Lord. Salamat po sa pagkain. Wow!
Kalahati pa lang, isang kilo na. <laughs> Wow.
Ito ang paborito ko.
Ayan.
Ang sarap.
Bata pa kami mga kababayan noon. Ito talaga yung niluluto ng tatay namin sa amin.
Maganda pala ito kay pwedeng lipstick. <laughs>
Ito mga kababayan yung kanyang ulo. Sa mga singit-singit niya mayroong mga laman.
Pero ang katawan niya, talagang malaman talaga. Malinamnam siya.
Dito, kuha ka dito.
Pero ito po siya, pag may mga nagalambat, mura lang. Pero hindi nila alam, ito talaga ang pinakamagandang isda kay malaman.
Bagay talaga dito, mga kababayan, ginataan lang talaga. Oh, masyadong malaman, no? Malaman siya. Sarap.
Masarap din masarap din inihaw.
Grabing laman. Inihaw siya bago gataan. Napakasarap talaga. Ang mga kababayan, sa kagaya kong nanay, pag wala kayong naisipan na gulayin talaga, wala kayong mabili, pag may mga kamuti dyan sa tabi-tabi nyo, kuha lang kayo, talbusin nyo, lutuin sa gata. Ulam na yan sa mga anak.